Bigyan kita ng 2% referral commission sa lahat ng MASAITO Homes project. I-discuss ko ang computation and kapag nagustuhan mo, mag-usap tayo. Samahan kita mag-tripping and kapag nagustuhan mo mag-reserve, automatic ikaw na po ang aking referral agent para may 2% ka, may 2% ako. 50-50 tayo sa commission. Welcome to MASAITO Homes, Parksville Residences. Ito po ay sa Barangay San Sebastian, Kawit, Cavite, near Metro Manila via Cavitex, best location. At si Cheska Basic po is townhouse and na-complete ang turnover. For the computation sa bank financing, screenshot mo na lang po ano for your references. So, ang lot area po is 66 square meters, ang floor area po is 36 square meters, TCP of 3,344,000. How to reserve, 10,000 lamang po and mga IDs and proof of income. Ang down payment po ay sa loob ng 15 months. So, ang isang buwan ay 21,626. Kapag pumasok ng bank financing, which is 20 years lang po, ang monthly mo po ay 23,333. Sino po ang qualified? How to avail? Ang salary po ng mga qualified ay 77,000. Pwede mag-combine mag-asawa, common law partner, magkapatid, magulang. Sila po ang mga pwede pong mag-avail ng property na ito. Best location, walang masyadong project near Metro Manila na sa Cavitex, mga ganitong location. Mostly, puros Gentry, Dasma, Trece, Tanza, and marami ngayon sa Cavite, sa Naic, kasi doon po mga affordable. Ang price ay ganito dahil location na po ang binibili mo dahil nag-aay ka ng property na malapit palabas ng Cavitex, palabas ng Metro Manila. So, Kawit is Kawit, kaya ang presyo ay ganyan. So, affordable pa po ito sa ganyang location kay MASAITO Homes. Again, kung may katanungan ka about the offer na binibigay ko, yes, legit yan. I am Cindy Bernal Hapil, sales manager po ako ng Dream House Realty. Nagbibigay po ako ng 2% referral commission sa mga buyer ko na ako ang pinagkakatiwalaan. In return, mag-share na lang tayo sa commission. Since kailangan ko din naman po ng benta, di ba po? So, sa iba, hindi po nag-o-offer ng ganyan. Ito po ay personal promo ko lamang po sa mga buyer po na pinagkakatiwalaan nila ako na ako maging agent nila. So, ayan. Sa ibang katanungan, nandyan po ang link ng aking Blue App para makapag-usap tayo. Maraming salamat. Happy to help!